Ito ang scale model ng PHILHEALTH Building na itatayo sa Quezon City. Ang PHILHEALTH bilang social health insurance ng mga mamamayang Pilipino, itinaas ang red flag. Iniimbestigahan na nila ang operasyon sa mata ng mga may katarata, mga pasyente na bulag, at pati ang iba pang malpractice ng ilang doktor sa ilang ospital.
Tinigil pa rin natin ang payment. Mm-hmm. Suspended pa rin yung payment habang dinidetermine yung mga uh, actual na mga accounts that were ano, no? Tapos meron, ang alam ko meron pang dalawang ini, ini, uh, inaantay ko lang ang report na baka suspendihin rin namin ang payments. So baka umabot yan ng apat. Tapos uh, yun, tapos tuloy-tuloy yan hanggang sa uh, matapos at magkaroon kami ng desisyon. Meron mga iba kinasuhan na namin. Like yun sa mga doktor, meron na kami mga kinasuhan. Hindi lamang administratibo, ang alam ko ay pati na rin ang ang criminal yata, no, ilalapit namin sa Department of Justice.
About malpractice.
Ah, yung malpractice ay hindi namin, ang violations nila ay yung paghahakot, unang-una.
Mhm.
No, kasi yan ay violation ng performance commitment nila sa amin.
Mhm.
Paghahakot at yung pag hindi nila pagbibigay ng ka, uh, yung tamang healthcare, no, at uh, follow-up, pre pre-operations, post-operation procedure. Marami silang violations sa gano'n, no? As far as yung uh, ethical considerations, well, that's something for P R C, I suppose, to to consider, no?
To consider.
Dahil hindi naman sa amin yung lisensya.
Okay.
Oo.
Yung yung contentions ng iba na there are some unscrupulous uh, members of the or employees or personnel of the PhilHealth.
O, PhilHealth. Okay. Ah, unang-una, ang gusto ko ulit ilinaw dyan is that kami ang naglabas ng skandalo na to, no?
Mhm.
Ah, kasi pinapalabas as if there was a, a uh, na parang sa iba nang galing, tapos eh, ina, hindi, kami ang naglabas nito precisely dahil nababahala na nga kami sa mga nakikita namin sa records ng post-audit, no?
Mhm.
Kasi audit ito ay lumabas eh, no? Like kunyari nga, lumalabas nga doon sa ten top uh, ambulatory surgical clinics, ay siyam out of the ten ay eye centers, no? Tapos lahat pa Metro Manila.
Mhm.
So, sa amin, hindi naman ibig sabihin yon mali na yon or anomalous na yon. Pero, red flag sa amin yon. So, dapat imbestigahan.
Imbestigahan na.
Oo. At lumalabas nga kasi meron ng kaming nakukuha mga reklamo, mga testigo, na mismo yun mga biktima, no, na nabulag, na nagtestigo rin sa Senado, no?
Mhm.
So, so lumalabas na yon. So, doon, lalong napipirme yung aming findings, no, na meron nga nangyari. Ngayon, meron bang aligasyon sa sa Kasabwat, no, na PhilHealth. Sa al- wala akong nalalaman sa ngayon, no?
Mhm.
Wala naman nagrereklamo rin na pribadong ano na sinasabi, ito si ganto ay kasabwat, no? Parang gano'n. Wala naman.
Wala na.
Tapos wala rin naman akong ah eh, sabi ko nga, case rate ang binabayad namin dito, no? Binayaran ba namin ang mga eye centers ng buo? Binayaran namin ng buo. Kung sixteen thousand per eye ang bayad namin, sixteen thousand ang natanggap, wala kaming porsyento, wala kaming tara, wala kaming komisyon, ah wala, no?
Mhm. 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 Mhm.
So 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 sana bago bago magsalita loosely na merong kasabwat, ay sana tignan rin muna kung kung ano, no?
Oo. Kung saan.
Ngayon, siguro ang sinasabi, eh bakit kayo nagbayad ng five hundred million? Eh ganun ho yung sistema namin, no? Parang basta napatunayan na meron nangyaring operasyon at wala sa mga kaso na to ay ghost patients, ha?
Okay.
No? Wala.
Ah.
No, lahat yan ang nagkaroon ng operasyon, nagkaroon talaga ng tao, kinuha talaga yung katarata, ah, mga ganon, ano. Pero, pero yun na nga lang, yun pala hindi kailangan, no?
Uh-huh.
O kaya yun pala ay nabulag.
Mhm.
O yun pala ay hindi inalagaan ng mabuti, nagkaroon ng infeksyon, nabulag.
Mhm.
But that happens after. Kasi case rate kami, talagang nagbabayad kaming mabilis. Dati, tatanda ko, nirereklamo sa amin, ang bagal namin magbayad. Ngayon, we really pay within sixty days or even earlier, ano? Pero nakikita namin to sa post-audit.
Ganito rin ba yung kaso sa mga, halimbawa, dialysis, dialysis? Kasi there is an allegation na yung patients, eh, lumalabas na record, eh, tatlong beses na dialysis, pero actually, dalawa lang.
Oo, na, ah, well, hindi ko pa nga alam yan, pero kung yan, pero may kaibahan yon.
Mhm.
May kaibahan dito sa katarata. Dahil dito sa katarata, nagbabayad kami on yung pag-aano ng bawat mata, no, ng sixteen thousand.
Mhm. Mata.
Ah, meron ba talagang ginawang katarata? Meron. Talaga bang meron a pasyente? Meron talagang pasyente.
Meron talaga.
Talagang dinaan nila sa proseso ng, ng mata. Kaya lang, nalalaman namin later kasi may nangyari.
May nangyari.
Or, or hinakot pala sila na hindi mo naman makikita kaagad.
Mhm.
No, sa, sa ano. Ngayon, yung sinasabi mo na dalawa, uh, imbis na tatlo, o, o, o tatlo, tas imbis na dalawa, well, siguro meron na kaming fight, hindi lang umaabot pa sa akin, no?
Mhm. Mhm. Okay.
Oo, so, ano yan?
How much does PhilHealth uh, ginagastos araw-araw sa para dito sa mga pasyente na, na ilalabas na pondo?
Yes, okay. So, for twenty fourteen lamang, ang binayad namin sa lahat ng providers ay seventy-eight billion pesos. Ang equivalent niyan ay mga one point seven billion a week. A week.
one point seven billion billion a week.
Billion a week. A week, no?
Okay.
Oo. Yun binabanggit namin na iniimbestigahan namin katarata, ang pinag-uusapan natin doon ay total claims ng two billion for twenty fourteen buong taon.
It's early as twenty fourteen.
twenty fourteen, twenty fourteen din yung binanggit kong seventy-eight billion, no, na binayad namin.
Mm-hmm.
Ang sa katarata, two billion ang nailabas namin claim.
Mm-hmm.
And out of that two billion, parang meron kaming iniimbestigahan ng seven hundred million doon ay baka may mga violation.
Mm-hmm. Bali, ano-anong mga sickness pa yung mga major operation aside from those na nangyaring anomalya doon sa katarata?
Okay. Well, isa pang nababahala kami ay pneumonia. Pneumonia is our biggest payment, no?
Mm-hmm.
I think for twenty fourteen, nagbayad yata kami ng six point five billion, no, ng pneumonia.
Billion.
Ang naging problema sa pneumonia, ang sabi sa akin, ay ina-upscale yung sakit. Meaning to say, uh, inubo ka, masakit ang lalamunan mo, hindi ka naman dapat i-confine, hindi ka rin naman dapat bayaran ng PhilHealth, no, na miski kumuha ka ng gamot, parang ganon.
Oo. Mm-hmm. Mm-hmm. Bayaran ng PhilHealth. Mm-hmm.
Ay ang ginagawa ng ilan sa mga doktor, mga hospital, ay kino-confine at ipapalabas na pneumonia. No, tapos, uh, kasi sa pneumonia, nakaka-claim sila kung simpleng pneumonia, fifteen thousand. Kung medyo komplikadong pneumonia, thirty-two thousand.
Ba?
Ngayon, lumalabas rin sa aming audit, which is again after the fact, ano, lumalabas rin na, na meron kami mga instance na buong, buo, buong pamilya ang pinapasok as pneumonia.
Buong pamilya.
Buong pamilya ang pinapasok as pneumonia. So red flag sa amin yan, siyempre.
Mm-hmm.
No? Ah, uh, red flag yan, so dapat imbestigahan. At I think nagsuspend din na kami ng isang ano payment sa isang hospital, kung di ako nagkakamali, sa may uh, South, no, na dahil dyan, no, dahil dyan.
Does the, pa, the PhilHealth the, has the power or recommendatory power na magpasara ng hospital?
Ah, ang, ang gagawin ho namin is actually suspindihin ang kanilang accreditation.
Okay.
Pag sinuspindi namin ang kanilang accreditation, hindi na sila makakakolekta sa PhilHealth, no?
Mm-hmm.
And kadalasan nagsasara rin sila, no?
Mm-hmm.
Pero hindi ho kami ang nagsasara ng hospital dahil ang pagsara niyan ay kung meron kang lisensya o hindi, no? So kung may lisensya ka, pwede ka pa rin magpatuloy, wala ka lang makukuha sa PhilHealth.
Okay. Wala sa PhilHealth.
Oho.
Okay. Ah, anong major role ng PhilHealth doon sa Universal Health Program na nilaunch ng D O H?
Ah, malaking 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 bahagi siyempre ang PhilHealth dahil uh, social health insurance po tayo para sa lahat, no?
Mm-hmm.
Ang ibig sabihin nun, yung pondo ng PhilHealth ay uh, binibigay natin bilang reimbursement sa mga providers para sa buong madla, no? Yung one hundred million, kung pwede one hundred million uh, uh, Filipinos, babayaran natin yung serbisyong pangkalusugan. And we pay it directly to the providers, no?
Providers.
Tapos, yung bayad namin, hindi lamang nagbabayad para lang sa kanilang mga facility, pero portion doon ay binabayad namin as professional fee.
And therefore, augmentation yan ng sweldo ng mga doktor. No? So, so yun. So malaking bahagi yan dahil nga marami nga na hindi na nakaka-afford ng health services at marami rin na nirereklamo ng mga doktor, mababa ang sweldo, yung mga ganon. Doon pumapasok ang PhilHealth.
So, ilang percentage na gaano nakalawak ngayon ang sakop na, na yung na-enforce, na-enroll ng uh, PhilHealth,
Enroll. Oo. Ang nako-cover ng PhilHealth, ang aming ano ay higit kumulang mga eighty-six million na katao, including dependents.
including dependent?
Oo, kasi ho ang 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 bayad sa amin kasi o na kunyari kung, kung kunyari yung mga mahihirap, ang pinakamababang premium sa amin ay two thousand four hundred per family per year.
Mm.
At bawat pamilya ang kasama doon ay mga uh, yung asawa niya, of course, yung legitimate wife, yung legitimate, ano?
At saka yung legitimate.
Oo, tapos yung anak niya na below twenty-one, yung kanyang magulang na sixty and above, at yung mga anak pa rin niya na even above twenty-one, basta may permanent disability.
How about those living common law, husband and wife?
Ah, sa ngayon, mahirapan.
Ayan.
Oo.
So, yung legitimacy is in accordance with law.
Oo, oo. Though, uh, again, binago namin yung aming patakaran in the sense na dati-rati, pag sinabi mo asawa ka, dapat mapatunayan mo by giving us marriage certificate.
Marriage certificate.
Pag sinabi mo ang isang tao, anak mo, dapat mapatunayan mo by giving us the birth certificate, no?
Birth certificate.
Ngayon, mas mas madali, gusto namin mas madali ang enrollment. At uh, kung sino man ang pinangalan ng isang ano ay tatanggapin namin as the as the truth, no? Siyempre, maliban na pag sinabi mo sa akin eh, Juan de la Cruz pangalan ko, ang aking anak ay ay Juan Maria, eh bakit magkaiba ang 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 apelyido, no?
Oo. Okay, yeah.
Pero maliban diyan, tatanggapin namin yung kanila na. Kasi ang tingin namin, hindi naman sa mga miyembro nagkakaroon ng fraud.
Oo.
Kung may fraud man ay nagmumula sa mga providers dahil yun ang binabayaran namin.
Oh, do you also apply some provisions of the family code, halimbawa yung illegitimate child para maging beneficiary?
Yes, ang ginagawa namin is that kunyari, below twenty-one ka, uh, seventeen, eighteen, pero marami tayo ngayon mga teenage pregnancies, no?
Oh. Mm. Oo, marami tayo na.
So, ang mangyayari doon, pag ikaw ay kinasal ng maaga, below twenty-one, kinasal ka, miski wala ka pang anak, separate na pamilya ka, considered namin.
Mhm.
Kailangan magbayad ka ng hiwalay.
Hiwalay.
Miski wala kang asawa naman, pero manganak ka, separate na pamilya rin yan.
Mhm.
Dapat irehistro mo yung babae bilang principal member para yung anak niya maging dependent mo.
Dependent ko.
Hindi pwedeng dependent ang mag, maglolo, mag-apo.
Ah, mhm.
Kasi wala sa batas namin yan. So, ang lolo, hindi pwedeng dependent yung kanyang apo.
Ako.
Oo, dapat yung ina o yung tatay ng, ng bata.
Mhm.
Hindi rin pwede ang mga magkakapatid.
So,
No? Hiwa-hiwalay na registration dapat yon.
mhm. So, paano ba uh, nakiklaim? Halimbawa, automatically ba nakiklaim ng isang uh, enrollee yung uh, uh, benefit dito sa PhilHealth?
Bilang, bilang ano siya, bilang
Ay, are there ways? Kasi meron daw tinatawag na direct na pinafile sa PhilHealth para nagbayad na sila sa private, halimbawa hospitals.
ay, exception yan, pero ang talaga nangyayari is that uh, di miyembro ako ng PhilHealth, pumunta ako sa, sa hospital, may dengue ako, dapat ibawas sa billing ko, assuming private hospital yan at, at sinisingil ka pa, dapat ibawas yan ten thousand sa billing mo.
Mm. Mhm. Mhm. Okay. Sabihin mo.
Kung kunyari ang binawas lamang ay limang libo, sisingilin namin yung hospital.
Mhm.
Bakit kulang yata ang binigay mong benepisyo? So ngayon, nalalaman ngayon ng mga tao kasi makikita naman to sa website namin eh.
Mhm.
Sa website namin, itatype mo lang yung sakit at doon lalabas kung magkano ang reimbursement namin.
Mhm. Kung magkano dapat. Mhm.
So that way, alam ng alam ng pasyente magkano ang dapat ibawas o, o ano.
Bawas.
Alam ng provider kung magkano ang binabayad namin. Alam ng hospital kung magkano. Hindi katulad dati, nanghuhula. Miski kami nanghuhula.
Mhm.
Dahil bawat hospital ay may kanya-kanyang charges na minsan babayaran namin ganon at iba naman ang babayad namin sa ibang hospital. This time around, may dengue ka, ten thousand ang bayad namin dyan. Whether Saint Luke's ka o mababang hospital ng, ng uh, San Felipe, kung ano man, ano, ten thousand ang bayad namin doon.
Okay. Any. Okay. Okay. ten thousand.
Maiwan ka sa hospital ng isang linggo o maiwan ka ng isang araw, ten thousand pa rin ang bayad namin.
What, how much is the flat rate of the PhilHealth for the professional fees of doctor? Kasi merong out of uh, pocket pa minsan mga pasyente.
Ang, ang rule namin dyan, ang, ang standard rule is mga thirty to forty percent ang binabayad namin is professional fee.
Mhm.
Pero marami pang ibang patakaran niya. Kunyari, pag nasa government hospital ka, tapos mahirap ka, either part ka ng D S W D, na N H T S, or miski hindi ka nasali, pero talaga mukhang mahirap ka, no?
Mhm. Okay. Mhm.
Na-evaluate ka mahirap. Dapat no balance billing yan. Ibig sabihin, wala na dapat binabayad.
Binabayaran.
Wala, wala, wala nang dagdag professional fee, wala nang dagdag para sa gamot. Lahat yan sagot na ng PhilHealth.
Ng PhilHealth.
Ngayon, kung, kung magpunta ka naman sa pribado, hindi namin matitiyak na wala kang babayaran. No? Oo. Pero, kailangan pa rin iawas ng pribadong hospital ang buong benepisyo ng PhilHealth.
Benepisyo ng PhilHealth. Suppose uh, bumili yung nasa government hospital kasi commonly ito yung nagiging practice. Ano?
Oo.
Ah, yung mga pasyente, sila yung bumibili ng gamot.
Oh, hindi nga dapat yon.
Pagkatapos, ah, pagkabigay ng reseta ng doktor, takbo yung pamilya kung ano, at bibili sa labas, reimbursable ba to?
Oo. Ah, yes, reimbursable yan. Ang mangyayari niya, meron kaming bagong patakaran na nilabas, yung charge to future claims. No?
Ang mangyayari sa charge to future claims, yan yun, pinabayad ang isang mahirap sa government hospital.
Okay.
Nagreklamo sa amin.
Mhm.
Ah, babayaran namin kagad. Yun, yun pasyente, mapakita lang niya siyempre na may resibo siya at nagtutugma yan sa kanyang confinement date.
Pasyente. Okay. Okay.
No? Para, para hindi rin naman kami lokohin, ano?
Oh, yeah, yeah, <laughs> yan yung ano.
Oo, oo. So, kung nagtugma yon, di babayaran namin siya. At ang gagawin namin dyan, sa future claim ng hospital, twice namin sisingilin.
Mhm. Mhm. So parang yan ang penalty, kumbaga, yan ang sanction nyo.
Well, oo. At kung paulit-ulit maging violation yon, pwede pa namin patawan ng mas malaking sanction, like kunwari, like sususpindi namin accreditation niya, yung gano'n. Kung, kung recidivist siya at patuloy-tuloy na gano'n gawain, ano. Pero siyempre, hindi madali yan. Ano? Sabi ko nga, most of these things, nalala, like kunyari, pagdating nung pinabayad yung pasyente, kailan ba namin nalalaman yon? Eh, kadalasan siguro, nakaklaim na sa amin.
Oo, nakaklaim na.
Nakaklaim na sa amin yung hospital, no?
Yung hospital.
Kaya kung sasabihin sa amin ng mga tao na, eh, bakit nyo binabayaran na ano? Eh, kasi ganun yung sistema namin. Eh. Mabilis kami magbayad. Ah, tinitiyak namin. At anyway, wala kaming takot na hindi namin makukuha ulit o mapipinalize dahil talagang gusto naman nila, ah, registered sila eh, sa PhilHealth eh.
Mhm, mhm.
Sa, kaya tawag namin charge to future claim. Yung talagang nararapat sa kanila, babawasan namin for the past violation.
Babawasin na. Merong, ah, meron tong ah, interest as part of the penalty?
Ah, well, I think ang interest lang yan pag once we demand payment, tapos hindi pa rin binabaya. Hindi, pero, pero hindi eh. Ba- Parang I think we can charge automatically.
Automatic.
Mm-mm.
So, last question na lang regarding it.
Oo ba? Sure, sure. Hindi, okay naman to.
Ah, mm, yung a lot of people na ano, maganda yung maganda yung ano nila, ah, how do you call it, reception doon sa ano ng PhilHealth.
Pina, napapaliwanag eh. Oo, yeah.
So what more do people expect from PhilHealth uh, before you retire or what?
From PhilHealth. Well,
<laughs>
hindi. Siyempre, ah, ah, layunin namin, mission namin is also to keep on increasing the benefits, no?
Mm,
Alam namin na ang benepisyo namin ay hindi pa one hundred percent sa pangangailangan ng tao, no?
mhm,
So, inuuna nga namin yung mga mahihirap, ah, pero yan, miski yan, meron pa tayong mga spotty na enforcement or, or ah, implementation, ano? In the sense na meron pa rin mga nagva-violate na hospital.
mhm.
Ngayon, pag matapos yan, ang siyempre ang ideal situation that is that whether mayaman ka o mahirap, magpunta ka sa hospital, maganda sana na binabayaran na ng insurance ang lahat ng gastos mo. Yun ang maganda, yun ang ideal sana. Pero ngayon, ini-increase namin yung benefits, dinadamihan namin yung tawag na Z Catastrophic Benefit Packages, yung mga malulubhang sakit. Kung, kung di mo, ano, I think we introduced this three years ago lamang, na ah, mas malaki ang package namin sa kidney transplant, six hundred thousand. Dati wala niyan, no? Yung mga ganon. So, so yan, ini-increase namin yung mga benepisyo, hopefully ma-increase namin. Pero yun na nga, maingat rin kami dahil you cannot keep on increasing benefits without increasing premiums.
This would of course include O F Ws.
Yes, oo, oo, kasama ang O F W. Oo.
So that's it for this.
Ang lahat ay gagawin ng PhilHealth para sa kapakanan at kabutihan ng kanilang miyembro. Ako po si Mayet Robles at ito ang aking nasaksihan bilang mami at babaeng lagalag sa luntiang pulong ito.